Para gamutin ang pagtatae sa kambing, mahalagang sundin ang mga hakbang na ito upang mapanatiling ligtas at mabilis na gumaling ang hayop. Isa, huwag munang pakainin, huwag pakainin ang damo o anumang pagkain sa loob ng 12 hanggang 24 oras. Ito ay para makapagpahinga ang kanyang tiyan at makatulong na mabawasan ang pagtatae. 2, tubig at electrolyte. Siguraduhin may sapat na malinis na tubig ang kambing upang maiwasan ang dehydration. Maaari ring lagyan ng electrolyte powder sa tubig, kung mayroon, upang makatulong sa pagbabalik ng mga nawalang mineral at electrolyte sa katawan. 3. Gamot at supplement. Maaaring magbigay ng activated charcoal upang masipsip ang toxin sa tiyan ng kambing. Ang probiotics naman ay tumutulong sa pagpapanumbalik ng mga healthy bacteria na maaaring nawala sa pagtatae, kaya makakatulong ito na mapabilis ang paggaling. 4. Pagsusuri ng sanhi. Alamin ang posibleng dahilan ng pagtatae. Kung may hinala kang sanhi ito ng parasites tulad ng bulate, kumonsulta sa veterinaryo para sa tamang deworming at gamot. 5. Dahan-daang pagpapakain. Kapag tumigil na ang pagtatae, pakainin ang